Ano yung pakiramdam gano'n, hindi ka ba nakakaramdam ka ba ng ano, yung parang nahihiya ka na nandun ka minsan, papaano ba?
Nung una po pagpasok ko, ano lang po ang naramdaman ko dun, kinakabahan po, yung parang hindi ko pa po kasi alam.
Hmm.
Pero 'pag habang nag habang patagal ng patagal, okey naman po sa'kin, hindi ko po kinakahiya.
Hmm.
Basta po makatulong ako sa mga magulang ko.
Oh, pero ano yung pakiramdam Ate Mary Grace, estudyante ka tapos Sabado, Linggo ba yung nandun ka?
Ngayon po sa perya po kasi, um, gabi-gabi ko na po siyang inaano.
Gabi-gabi?
Papasok.
Eh, tapos eleven yung ano mo, uwi mo? Kaya mo yung gano'n?
Opo, kaya ko po.
Nay, kumusta po si Ate Mary Grace bilang anak niyo?
Ay, yung anak ano naman 'yan sir, wala akong masasabi diyan at masunurin naman sa magulang sir, mabait siya gano'n.
Hmm.
Tapos iniisip pa rin niya kami ng papa't mama niya kaya kahit na hirap siya sa pag-aaral sir, sinasabay niya yung pagtatrabaho niya sir.
Hmm. Hmm.
Nakikilabada rin 'yan sir, ah.
Hmm?
<clears throat> Yung
Nakikilabada ka din?
Opo.
'Pag may nagpapalaba sir.
Nag eh nagtatrabaho ka na sa canteen, kailan yung labada naman?
'Pag ano po, 'pag wala pong pasok sa kantin halimbawa, um, 'pag may magtatawag po sa'kin, yun po makikilabada ako.
Hmm.
Tas 'pag wala naman pong pasok sa kantin, walang makikilaba, magbuburas po ng kamatis.
Hmm.
Mag-aaral muna ako, magtatapos muna ako, at 'pag maabot ko na yung mga pangarap ko, tutulungan ko kayo. Hindi man yun ang hinihingi niyong kapalit, pero ibibigay ko sa inyo yung kaginhawaan ng buhay na hin na kahit hirap nating abutin ngayon, pero ma, pa, salamat sa lahat.
Mm. Hmm.
Mahal na mahal ko kayo.
Masyado naman ay. Hello.
Opo.
Morn ah, ma magandang tanghali.
Magandang tanghali po.
Ah, okey lang makausap?
Sige po.
Hmm, saan yung ano niyo?
Po yung bahay nila.
Diyan ano, okey. Hindi na kita nahintay kagabi sa ano, sa peryaan.
Opo. Gabi na rin po kasi eh.
Ah, anong oras kayo nakauwi?
Ano po, eleven.
Eleven na, hmm. Sige mag-ano ka muna baka gutom ka.
Hindi pa naman po.
Okey. Makikikain din sana kami, eh.
Pwede po.
Anong ulam anong ulam natin?
Pasensya na. Manok po.
Ayun pala, tamang-tama paborito ko yung manok. Ah.
Po.
Hello. Ah.
Hello po.
Anong pangalan mo kuya? Si Kuya Jep Jep. Ayun, okey. Okey lang mas kilalanin pa kita 'no?
Sige po.
Okey, si Ate Mary Grace ay ilang taon po?
Seventeen po.
Seventeen. Nalungkot naman ako kagabi sa'yo. <chuckles> Oo, sinabi mo pinuntahan ho namin sa ano Nay ba't di ho kayo nagsasalita? Nag nagpeperya pala siya.
Eh, na eh, kasi ti tinanong sir ni Sir Lito kagabi kung nasaan siya, sabi ko, "Sir, nandun po sa peryahan," kako nagpeperya siya.
Hmm. Hmm.
"Anong trabaho niya dun nanay?" Sabi sabi ko, "Sir, running light," kako nagbabantay siya. "Eh, magkano naman ang sahod niyo?"
Hmm.
"Sir, ganito lang kako, one twenty."
One twenty nga nal nalungkot po talaga ako nung narinig ko at saka ano, sobrang nakaka-proud kasi yung bata na tumutulong.
Hanggang alas onse siya ga
Hindi ko alam san ano ba, pambaon mo ba, anong ginagawa mo sa ano?
Hmm, yung sinasahod ko po, ah, bale binabaon ko po tapos yung binibigyan ko rin po yung mga kapatid ko tapos 'pag may sobra po iniipon ko po para pang tulong po pamba pambiling ulam, pambiling ganito.
Ah, grabe naman nun Nay. Ang bait naman.
Matulungin matulungin siya sir talaga, talagang tumutulong siya.
Oo. Okey sige, um, okey lang. Kumusta yung pag-aaral?
Okey naman po.
Okey, kasama sa mga top?
Kasama po.
Okey, bakit mo pinagbubutihan?
Pinagbubutihan ko po yung pag-aaral ko para makatulong po ako sa mga magulang ko, maiahon ko po sila sa kahirapan, makabili na rin po ng bahay at lupa para sa kanila.
Mm.
Tsaka para sa akin na para sa akin din po ito.
Hmm. Hmm, grabe ng <laughs> ng anak niyo. Nakakatuwa 'no? Okey, sana lahat ng anak Nay ano?
Opo, sir.
Nay narinig niyo yun, ano yung gusto ano yung pakiramdam?
Siyempre sir, maganda sa pakiramdam kasi kahit na bata pa siya at kuwan naiisip na niya yung mga magulang niya dahil nakikita niya po ito talagang hirap po namin sir.
Hmm. Oo.
Ayaw niyang maranasan din yung gano ganitong hirap, gano'n 'pag nagkapamilya siya gusto niya yung ano din, gano'n.
Hmm. Hmm, ah, okey.
Nakakatuwa talaga sir, na gano'n ang inaano niya, yu
Hmm. Sa mga ano, Ate Mary Grace, sa mga kagaya mo, ka-edad mo, sa mga kabataan ngayon, ano yung gusto mong sabihin sa kanila?
Ang gusto ko pong sabihin sa kanila, ah, mag-aral po sila mabuti kasi pinag-aaral po tayo 'no ng mga magulang natin para sa atin bu din po, para sa kinabukasan. Para na rin po makatulong sa mga magulang.
Hmm. Hmm. Gaano mo ka-love si mama?
Mahal na mahal ko po silang dalawa.
Mahal na mahal. Ang sarap sa pakiramdam na ano.
Oo, sir.
Hmm. Sa tingin mo bilang estudyante, paano ka magiging modelo sa mga kabataan ngayon?
Um, Siguro po yung sa pagiging matulungin, masipag, paggalang, maka-Diyos po.
Hmm. Hmm.
Pagbabarkada mo na me meron kang maitutulong na kahit wala ka po parang ha hahanap-hanapin ka po nila kasi dahil ikaw yung mabait, palakaibigan, palatawa, gano'n po.
Hmm. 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 Okey. Dapat lagi kang naka-smile, ang ganda-ganda mo. Mas lumilitaw yung mas maganda ka pagka naka-smile. Yung aura ng mukha mo pagka naka-smile ka napakapositibo ng mukha mo.
Kahit marami pong problema, lalaban ako, ngingiti ako, hindi ako yung susuko na lang bigla-bigla.
Hmm. Hmm. Okey. Ate Mary Grace? Kasi na nabalitaan ko 'to. Nagtatrabaho ka sa minsan sa karinderya, tapos itong present nga sa, ah, perya.
Perya po.
Oh, yun nga hindi na kita mahintay kasi kagabi anong oras pala kayo nakauwi?
Eleven po.
Eleven, mm. Nandun pala kami Nay sa ano, sinabi mo kay nanay?
Gabi na sir.
Opo.
Hmm.
Nagulat nga daw siya sir, eh, sabi niya, "Mama nagulat ako nandun sila sir, TechRam," sabi niya.
Hmm.
Hmm, sabi ko baka nagpunta kako na si tinanong ni Kuya Lito na ano gano'n, nandun siya.
Oo. Kasi sa mga kabataan ngayon siyempre nahihiya silang mamasukan, lalo na ano peri ano sa perya eh, 'no?
Ah.
Peryahan sir.
Ano yung pakiramdam gano'n, hindi ka ba nakakaramdam ka ba ng ano, yung parang nahihiya ka na nandun ka minsan, papaano ba?
Nung una po pagpasok ko, ano lang pong naramdaman ko dun, kinakabahan po, yung parang hindi ko pa po kasi alam.
Hmm.
Pero 'pag habang nag habang patagal ng patagal, okey naman po sa'kin, hindi ko po kinakahiya.
Hmm.
Basta po makatulong ako sa mga magulang ko.
Oh, pero ano yung pakiramdam Ate Mary Grace yung ano, yung estudyante ka tapos Sabado, Linggo ba yung nandun ka? Paano ba yung ano mo?
Ngayon po sa perya po kasi, um, gabi-gabi ko na po siyang inaano.
Gabi-gabi?
Papasok.
Eh, tapos eleven yung ano mo, uwi mo? Kaya mo yung gano'n?
Opo, kaya ko po.
Pwede i-ano mo sa'min, gaano kahirap sa'yo yun? Nahirapan ka ba o parang okey lang?
Hmm.
Paano mo linalabanan yung gano'n?
Nilalabanan ko po yun para po sa kanila, para sa akin.
Oo.
Yung kahit kalaban ko po yung puyat, ta's kinabukasan papasok, papasok po ako.
Mm.
Um, hindi po ako a-absent dahil lang sa walang katuturan.
Hmm.
Um, kung hangga't maaari po, hangga't kaya ko, gagawin ko, lalaban ako.
Hmm, okey.
Tapos one fifty 'no?
Opo.
Tapos kung makameryenda yung mga bata ngayon Starbucks, two hundred yung kape.
Sir, kagabi eighty lang nga yung binigay sa Opo, alas onse pa siya umuwi.
Eighty pesos. Hmm, pagka gano'n eighty pesos ang ano, nalulungkot ka ba?
Hmm, opo medyo nalulungkot din po ako siyempre po sabi ko, "Paano 'to babaon ako, magbabaon yung kapatid ko tapos walang pang-ulam." Minsan nga po 'pag ano, wala akong ay yung pera ko po pangbaon ko po dapat hindi ako nagmemeryenda.
Hmm.
Kasi po may mga kaibigan ako na tinu hmm, nagbibigay po sa akin ta's yung baon ko na po yun iniipin ini iniipon ko para makabili po ng ulam dito sa bahay namin.
Mm. Okey, ibig sabihin yung pangmeryenda mo, 'wag mo nalang gagalawin kasi nga may nagbibigay.
Opo, yung kumbaga yung mga kaibigan ko po kasi hindi po hadlang sa kanila kung mapera ka o hindi.
Ah.
Ang maganda ang maganda naman po dun at blessed ako sa mga kaibigan ko kasi tinutulungan nila ako. Minsan po ano, um, sinabi po ni mama ko ay sabi sa yung ate ko po nagsabi, sabi niya, "Walang magbabaon sa inyo, umuwi ka na lang."
Hmm.
Sabi ko po, eh, "Hindi puwede hindi puwedeng umuwi kasi yung guro ko po wala po diyan, wala po hindi po ako magpapaalam." Sabi ko.
Hmm.
Umupo po ako sa isang tabi, "Kainan na po nun." Sabi niya. "Kain ka na dito, oh." "Hindi, wala akong baon." Sabi kong gano'n. "Halika na, kain ka na dito."
Hmm.
Yung yung kahit wala po akong pagkain, andiyan po sila.
Hmm.
Binibigyan po nila ako.
Eto pasalamatan mo sila.
Um, sa mga barkada ko diyan sa San Isidro, maraming-maraming salamat sa inyo.
Hmm.
At bless ako na parte kayo ng buhay ko.
Ba't gano'n? Napupuyat ka na ang ganda-ganda mo pa rin.
Hmm. <chuckles>
Ah. Baka naman may nagpapaganda na.
Wala naman po, um, ganyan lang po ako yung halimbawa po makikita ko sila, um, nakaayos, maganda yung suot, maganda yung ano, yung naka-makeup, gano'n po.
Mm. Hmm.
Ako po kasi sabi ko sa sarili ko, hindi ko naman po kailangan yun, eh, ang kailangan ko po, eh, ano, yung makapagtapos ako, makatulong ako.
Mm.
Yung ibibili ko po dapat ng pang-outfit ko gano'n, yung parang iisipin ko, "Ay gusto ko ng ganito."
Hmm.
Hindi po, yung ipambibili ko po nun, bakit hindi ko nalang po ipang meryenda, kasama po sila.
Mm. Oo. Oh, okey.
Kailangan po 'pag magmemeryenda ako, kakain ako, meron po sila.
Mm. Baka pwede nating isanla yung kwintas mo para
Nabili ko lang po ito sa Shopee na halagang seventy-two.
Se seventy-two thousand?
seventy-two pesos lang po.
Seven <laughs> ah ah, seventy-two pesos.
thirty-nine Opo.
Ah, okey may ah, okey kaya ano, Mary Grace M.
Opo.
Okey. Ay, oo nga, nasabi ko bakit may M, akala ko Melvin dun sa Nung kasama kita dun kay Ate Jodel, eh, 'no, yung hikaw mo mukhang mamahalin.
Ten pesos lang po yan.
Ten pesos, okey. Talagang part na ng babae yung may hikaw.
Kahit tagsasampu sir, eh, pwede na yun sir.
Hmm, tsaka ano, ah, mas ang ganda mo kasi meron parang bagay sa sa mukha mo. Ah, Nay
Sir.
Um, bantayan niyo yung anak niyo, wag munang ano, ah, siyempre kahit sa isip niya pag-aaral baka may mangulit.
Oo, sir.
Hmm, pero sa ano mo, sa yung honest na ano, gaano karami yung nanliligaw, nagpaparamdam, gano'n?
Nung una po walang pum pumapansin sa akin, pero nung habang nito lang po mga grade eleven, grade ten, marami na pong nagcha-chat.
Hmm.
Ang ginagawa ko po, eh, hindi ko hindi ko na po sila pinapansin. Kumbaga parang hinahayaan ko na lang po, gano'n.
Hmm.
Yung ha kahit kadami pong nagcha-chat sa akin, hindi ko na lang po inaano kahit nagfe-fe friend request po hindi ko rin po inaano.
Hmm.
Halimbawa po meron po yung kaklase ko nung grade eleven, chat po siya ng chat.
Hmm.
Ang ginawa ko po nun, eh, binlock ko po dahil ayoko po ng ano.
Hmm. Ano bang sabi niya?
Sabi niya kung puwede daw po ba siya manligaw, sabi ko bata pa po bata pa ako mag-aaral muna ako sabi puwede naman daw yun sabi niya, sabi ko, "Hindi ayoko."
Hmm. Hmm.
Sabi ko pong gano'n.
Hmm. Bakit ayaw mo kahit mag gano'n 'pag kaibigan, bakit ayaw?
Gus gusto ko po kasi makapag-focus ako sa pag-aaral ko, yung maka makapagtapos po ako.
Hmm. Hmm.
Yun po muna yung pina-priority ko.
Okey. Thank you dun ha, at least focus muna sa pangarap, kinabukasan 'di ba madali na yun.
Pag-aaral mo.
Sana bakit yung ano, yung panganay at yung sumunod bakit hindi makapagpigil, nanay?
Ay itong panganay sir, kasi itong panganay ko sir, dati pong nag-aaral kasi 'yan ng P T sa Isabela.
Hmm.
Eh, kumu nahihirapan po kami dito at wala pong naghahanap buhay nga po dahil yung papa po nila nag may sakit, hindi na po nakakapaghanap buhay.
Hmm.
Huminto siya sir, nagpunta siya ng Manila, nagtrabaho siya doon.
Hmm. Hmm.
Oh, tapos yun, yun nga ang tumutulong sir, eh, tapos nung siguro hindi naman na rin niya mapigil yung sarili niya, nagkaroon siya sir ng boyfriend.
Hmm, eto yung pangalawa bakit gano'n?
Ano sir sir hindi naman na kasi mapigil sir, yung pangalawa naman sir, pareho silang nag-aaral sir.
<laughs> Ah, hindi, siguro ang ano dun na nakita mo yung hirap na sa kanila, mga kuya mo, mga ate mo, gano'n ba ate?
Eh
Opo.
Hmm, okey. Kasi ang hirap 'di ba?
Opo, lalo na po nung ano, nung si mama ko po nung nagtitinda siya ng mani, si papa ko po may sakit.
Hmm.
Um, bale Yung mga damit po naming lalabhan, ako po naglalaba dun, minsan iniiyak ko na lang.
Hmm.
"Gutom na ako," sabi kong ganyan, pero naglalaba po ako nun. Tapos minsan po nakikisakay ako sa mga sasakyan, sabi ko, "Tara nga po dun, oh, magbanlaw lang po ako saglit," sabi ko pong gano'n.
Hmm.
Yun naman po, kasi po dati po i igib-igib lang po gano'n, ta's nung
Hmm. Hmm.
Talagang mahirap.
panahon po na yun, eh, wala pa pong tubig-tubig, sa surong po kami nagbabanlaw.
Hmm. Ah, nagbebenta rin ho pala kayong mani, Nay?
Oo, sir, dumadayo kami, sir.
Ah, may inaanak po akong ganyan. Dati ang trabaho niya naglalako ng mani.
Nagtitinda.
Kayo Nay, gaano kahirap yung naglalako ng mani? Kasi
Eh, mahirap talaga sir, ah, dahil biro mo sa kahit sa kainitan po ng panahon andun kami sa kalsada sir na naglalakad hanggang sa hindi kami makaubos ng paninda naming mani, gano'n.
Hmm.
Kasi kailangan sir makaubos kami para pag-uwi namin may ibibili na kami ng pangangailangan sa bahay.
Opo, yun normal po yung mabibilad kayo. Pero dun sa pagbebenta ng mani, yung inaanak ko po kasi, nabastos ho siya dahil sa na
Mm, sir. Eh, totoo yan sir, marami kaming nararanasan na ganyan sir na pambabastos ng mga mga nag-iinuman, gano'n.
Hmm. Ano po yung pinaka nabastusan ho kayong salita sa mga
Eh, yung mga nakakabastos na salita sir yung sasabihin na, "Hmm, 'wag na kayong bumili ng mani diyan, makunat na yung mani niyan." Sasabihin, "Maitim na yung mani." Yung mga gano'ng salita sir nung mga nag-iinuman.
Hmm, yun nga po, eh.
Yun ang pambu-bully nung mga nag-iinom sir sa mga nagtitindang may edad na, gano'n.
Oo.
Eh, kahit na gano'n ang ginagawa nis- nila sir, nakikisakay na lang din kami sir na kahit na kako ma- maitim o ma- makunat na at least masarap pa rin. Yun ang sinasabi namin sir sa mga bumibili.
Hmm, ah, kumbaga aanuhan niyo na lang.
Mm, sasakyan na lang namin sir para makabenta lang kami sir, gano'n.
Sasa Ah, hmm.
Kasi hindi ka naman puwedeng magalit sir at nagtitinda ka nga, kailangan mo laging masaya ka kahit na binu-bully ka na nila kung ano na sinasabi at least nakangiti ka pa rin sa kanila para maengganyo silang bumili.
Hmm. Hmm. Nung first time niyong makarinig ng gano'n, masakit po ba, umiyak ba kayo, ano hong pakiramdam?
Masakit masakit sir, ah, masakit dahil siyempre nasasaktan ka dahil gano'n ang sinasabi nila, eh, ang nasa isip ko naman sir ang importante yung makatinda ako, gano'n.
Hmm.
Kaya kahit gano'n ang sinasabi nila importante yung makaubos ka, gano'n, para sa pamilya sir.
Hmm, ah. Tama ho kayo at saka wala ho kayong dapat ikahiya kanino man.
Oo, sir.
Basta wala tayong ginagawang masama.
La Oh, yun sir, importante yung ma- malinis na paraan ng paghahanap buhay sir.
Hmm. Hmm. Nay, kumusta po si Ate Mary Grace bilang anak niyo?
Ay, yung anak ano naman yan sir, wala akong masasabi diyan at masunurin naman sa magulang sir, mabait siya gano'n.
Hmm.
Tapos iniisip pa rin niya kami ng papa't mama niya kaya kahit na hirap siya sa pag-aaral sir, sinasabay niya yung pagtatrabaho niya sir.
Hmm. Kailan pa ho siya ganyan, yung tinutulungan niya kayo, yung Bu- pandemic pa?
Nung nag-pandemic sir. Oo, sir, nag-pandemic yun noon.
Ibig sabihin ilang taon na po yun?
Oo, sir, tumutulong siya.
Ah, pandemic, three years na po ba or
two thousand nineteen pa nag-umpisa yung pandemic natin sir o twen- nineteen ata.
Oh, magti magti-three years, 'no?
Oo, sir.
Okey. Ilang taon siya nun, sixteen ka ngayon? Ah, seventeen.
Seventeen.
So, three years.
Fif- Fourteen, fourteen sir.
fourteen eh, 'no, ang galing eh, 'no? Sana lahat ng bata gaya mo. Alam yung sakripisyo ng mga nanay, tatay ano?
Hmm.
Mm.
Nakikilabada rin yan sir, ah.
Hmm?
<clears throat> Nung
Nakikilabada ka din?
Opo.
'Pag may nagpapalaba sir.
Nag eh nagtatrabaho ka na sa canteen, kailan yung labada naman?
'Pag ano po, 'pag wala pong pasok sa canteen halimbawa, um, 'pag may magtatawag po sa'kin, yun po makikilabada ako.
Hmm.
Tas 'pag wala naman pong pasok sa canteen, walang makikilaba, magbuburas po ng kamatis.
Hmm. Ah. Oh, magkano yung ano, sa paglabada magkano binabayad sa'yo?
Sa paglaba po, three hundred.
Three hundred, oh, tap
Minsan po two fifty.
Hmm.
Depende po sa dami.
Depende sa dami. Tapos yung ano sa kamatis, minsan?
one fifty.
Hmm, buti yung trabaho ni mama mo yung sa mani hindi niya hindi mo na-experience yung gano'n?
Hindi pa po.
Okey, sige 'wag na.
Oo, sir, 'wag na't kasi eh, dalaga yan sir, eh, minsan kahit dalaga sir binu-bully ng mga yung mga
Hmm, kahit nga po yung pamang yung inaanak ko, dalaga siya nung ano po, inaano siya.
Masa Oo, sir, masama yung mga sinasabi nila, masasama.
Hmm.
Eh, ako sir ayaw ko maranasan yung sa akin na nga ginawa na nga nila yun.
Hmm.
Ginawa na nila sir, ayaw ko naman maranasan niya sir na gano'n na, "Uy, masarap ba yung mani mo?" Gaganon ga "Kumikibot ba 'yan, gumagalaw?"
Hmm.
Yung mga gano'n sir, ayoko. Kasi dalaga siya sir, eh.
Oo nga po. Hmm.
Kaya tama na yung ako na lang.
Hmm. Okey.
Kaya magsa mag-aral na lang siyang mabuti.
Um, malapit ho kasi kami dito kaTechRam, dito sa tinutuluyan ho nila Kuya Bin. Kaya minsan, yun si ate nakakwentuhan ko na. Kaya sabi ko kanina, ah, si nanay hindi sinabing nagpeperyen- ano, peryantes.
Peryahan, sir.
Oh, ba't di niyo sinasabing nagpeperya 'tong anak niyo?
Kay Sir Lito ko lang sir na ano, eh, <chuckles> nabanggit.
Hmm.
Kagabi.
Ah.
Kasi hinanap niya kasi sir. Eh, sabi ko sir, eh, nandun siya sa peryahan kako.
Ah.
"Oh, saan?" Sabi niya, "Diyan sir sa ano, malapit lang kako." Eh, yun nga sir, sabi niya pupuntahan nga daw ni ninyo. Eh, hindi ko naman alam na pupunta nga kayo sir.
Hmm. Nu nung sinabi mong ano gano'n sabi ko s- "Tara kumustahin natin." Yun nga, bumungad sa'kin yung ano. Pero ang gusto ko sa'yo kahit gano'n yung trabaho naka-smile ka, bakit gano'n?
<chuckles>
Bakit, um, kasi kung ibang bata nakasimangot, nakaano. Hmm.
Sa akin po kasi, um, 'pag problema lang po, 'wag mo po isipin yung problema, isipin mo po yung yung good vibes lang, yung masaya ka lang, kahit na marami pong problema, maraming pagsubok, lalaban lang po, hangga't kaya.
Hmm. Hmm.
Na-try ko pa nga po magpatay ng jueteng.
Oo, sir.
Nagpataya ng jueteng?
Opo.
<laughs>
Ano po 'no, ah, maglilibot po ako, pupunta pa po ako bundok.
Hmm.
Kasa ano lang po, bike lang po yun, grade six ako.
Bike, hmm.
Papataya po ako ng jueteng ganyan-ganyan. Tas meron naman po minsan 'pag nagpapatama yun, may mag pang-grocery, tuwang-tuwa na po, gano'n.
Hmm, okey. Para sa'yo ba, Ate Mary Grace? Paano yung tamang paggamit ng cellphone sa ganyang edad mo?
Hmm, sa paggamit po ng cellphone, ah, kailangan po may limit limitado. Kasi po, ah, yung ce yung gadget po once na nahawakan niyo po 'yan, ikokontrol ka po niyan hanggang hindi po siya nalolobat hindi niyo po 'yan bibitawan.
Hmm. Hmm.
Manonood, mag-scroll, magcha-chat, pero dapat po may limit.
Hmm. Hmm.
Kasi po mas maganda pa rin po yung bonding sa pamilya, yung cellphone po pwede mo po itabi lang diyan.
Hmm.
Pero yung yung kasayahan mo po, dapat palagi pong masaya lang yung okey lang po lahat gano'n.
Hmm.
Tapos yung sa cellphone naman po sana, um, sa mga katulad kong may mga cellphone, sa mga katulad kong opo, sa mga kaklase ko
Hmm. Sa mga classmate mo.
Mahilig.
na mahihilig
<clears throat>
Schoolmate mo, oh, sige sabihin mo na rito.
may na mahihilig mag-cellphone, limitado, dapat may limit ka.
Hmm. Yung sabi mo kanina bonding, kasi uso ngayon kumakain nagse-cellphone, 'di ba?
Opo.
Yun, isa pa yun kaTechRam, tanggalin niyo ang cellphone ng mga anak niyo 'pag
Kumakain.
Kumakain.
simple, kumakain kasi hindi na kayo mag-uusap ng kaharap sa cellphone, eh.
Opo.
Bakit mo sobrang mahal si mama at papa at mga kapatid mo at bakit mo ginagawa yan?
Mahal na mahal ko po sila, hindi po matutumbasan ng kahit anong materyal, pera.
Hmm.
Halimbawa po may mag-alok sa'kin one million ang magulang ko, so dun po ako sa pamilya ko. Kasi po ang pera kikitain, ang pamilya hindi po, eh.
Hmm.
And sila po yung paragi palaging andiyan para sa akin, gano'n. Mahal na mahal ko po sila kasi sa dami po ng sakripisyo nila, si deserve din po nilang guminhawa ang buhay nila.
Hmm. Hmm, okey. Pero sa atin naman Nay, 'di ba, sa ating mga magulang parang masaya na tayo pagka yung mga anak natin parang hindi naman tayo kasi sa aming mga magulang talaga, hindi naman kami naghahanap ng kapalit.
Oo, sir.
Gusto namin yung guminhawa lang yung buhay niyo, masaya na kami.
Mm.
Yun yung ilagay niyo sa ano niyo. Hindi kaming mga magulang, hindi kami naghahanap ng mga dahil ginawa namin yung ganito, ganyan, ganito dapat tumbasan niyo, hindi ganun yun o dapat higitan pa.
Oo, sir. Mm. Oo nga, sir.
Kaming mga magulang, kung pwede nga lang yung mga magulang ko nga lagi kong naririnig yun, "Kung meron pa nga ako dagdagan ko pa yung ano niyo." Parang ganun yung sa'ming mga magulang ganun, mas masaya kami na makita naming ma guminhawa, lalo na papaano namin naituro, papaano kayo i-connect sa ating Diyos.
Hmm, oo. Yung buhay nila.
Number one kasi yun, ang ating Diyos.
Oo, sir.
Kasi kung nandun nandun ang ating Diyos sa araw-araw na pamumuhay natin, nandun na yung pagmamahal kay mama at papa, sa mga kapatid, sa kapwa-tao natin. Hindi ko na masyadong patatagalin.
Opo.
Si nanay, ano yung gustong mensahe sa inyo pong, ah, mahal na anak?
Ang gusto ko po sa mga anak ko sir, yung habang lumalaki sila na yung nasa ma mabuting pag-iisip sila, hindi yung kung ano-anong bisyo diyan, bisyo dun ang gagawin nila, gano'n sir ang ano gusto ko sa kanila. Tapos mag-aral silang mabuti ng maka marating nila yung gusto nilang marating, para din sa sarili nila yun sir, hindi naman para sa ating mga magulang yun sir, eh, para sa kanila yun.
Hmm. Hmm. Ano naman po yung gusto niyong ano, ah, sabihin sa mga magulang ho ngayon?
Eh, ang gusto ko po sa mga magulang diyan na katulad ko, palakihin natin ang ating mga anak na mabuti, turuan natin ng magagandang asal, pagka kuwan para hindi po sila mapariwara, gano'n.
Hmm. Hmm. Ano yung gusto mong sabihin kay ano, kay mama at papa mo?
Ang sasabihin ko po kay mama at papa, nagpapasalamat po ako sa kanila, sa mga sakripisyo kahit maraming pagsubok, lumalaban sila para sa amin. Yung tipong kaka kakainin na lang nila yung alam nila yung alam nilang gu kahit gutom na sila ang iniisip pa rin po nila kami.
Hmm. Hmm.
Mag-aaral muna ako, magtatapos muna ako, at 'pag maabot ko na yung mga pangarap ko, tutulungan ko kayo. Hindi man yun ang hinihingi niyong kapalit, pero ibibigay ko sa inyo yung kaginhawaan ng buhay na hin na kahit hirap nating abutin ngayon, pero ma, pa, salamat sa lahat.
Hmm. Hmm.
Mahal na mahal ko kayo.
Masyado naman ah. Kiss mo kaya. Achoo. <laughs> Ang sarap naman ng pakiramdam.
Oo, sir, ang sa
Ate Mary Grace, ano yung wish mo?
Ang wish ko po, um, kahit magkaroon lang po ako ng gamit 'pag halimbawa ay gamit po para 'pag magti-teacher na po ako may magamit ako.
Hmm, gaya ng?
Laptop po. <chuckles> Opo.
Laptop, ah, okey. Yun yung wish mo?
Opo, para po may magamit ako sa pag-aaral ko, pag-reporting, gano'n.
Hmm, hmm. Okey. Okey, paano para makapasok ka na.
Opo.
Thank you.
Thank you po, ingat po.
Sana oo, ingat ka din lagi. Sana 'wag magbago yung pagkilala natin.
Op
Una sa lahat siyempre ang pagkilala natin sa ating Diyos, sa mga magulang natin, pagmamahal, kapatid, yung, ah, yung di yung ano mo, yung sakripisyo mo sa pag-aaral, lahat 'no?
Opo.
Ito lang ang tandaan mo, tatak mo sa isip at puso mo, pagka hindi nagbago yan yung mga pangarap mo diyan sa isip at puso mo sa pamilya mo, yung pagmamahal natin sa ating Diyos, ibibigay niya higit pa dun sa inaakala mo.
Totoo yun. Huwag kang maniwala ka dun. Kasi ang ating Diyos ay mapagmahal, ha?
Hmm. Opo.
Pagka minahal natin at inalagaan natin ang ating mga magulang, ang kapalit nun ay, ah, masaya at masaganang mahabang buhay. Huwag mong kakalimutan yun.
Opo.
Okey? Tapos bilang magandang ehemplo, pagka may narinig kang nagmumura sa mga kaibigan mo, tama na yan, hindi maganda yan. Hmm, huwag tayong magmura. Hin Hmm, yun.
Palagi nga po yun ang sinasabi ko, eh. Sabi ko sabi ko, "Huwag kang magmura, masama yan." Tas ma minsan po kasi 'pag magmumura sila may teacher. <clears throat> Kaya binabawal ko po.
Hmm.
Kahit nga po minsan sinasabi nila na parang palagi po akong nagbabawal kahit di man po ako officer, siyempre po, eh, gusto ko po kasi yung mapabuti din po yung kapakanan nila.
Hmm. Tama, ang galing mo talaga, ikaw na. So paano baka pwedeng pa-hug si Kuya Ram? Kuya Ram, hmm, okey pagbutihan, ha.
Opo.
Picture, picture.
Okey ano na lang, ah, surprise na lang, okey?
Sige po.
<chuckles>
Okey. Tutuparin natin 'yan. <chuckles> Okey, welcome po Nay.
Thank you, sir.
Hmm.